At para sa ating detalye ng balita, pagbibitiw ni Zaldy Co nakaiwas sa House Ethics Probe. DOJ pinatitigil ang investigasyon. DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express. Balita Express.
DJ Frankie, sinabi ni House Speaker Faustino Bojie Dy III na ang pagbibitiw ni Representative Zaldy Co bilang Appropriations Committee Chair ay nakaligtas sa posibilidad ng suspensyon o pagpapatalsik dahil nawala ng jurisdiksyon ng House Ethics Committee nang siya ay mag-resign. Nagbitiw si Co ilang oras bago talakayin ng komite ang mga reklamong laban sa kanya sa dahilan umanong medikal na hindi siya makauwi sa bansa. Ngunit ayon sa ilang mambabatas, personal leave lamang ang isinumite niya at wala namang kasamang medical proof. Binigyang diin ni Dy na hindi matatapos ang pananagutan sa pagbibitiw at hinimok ang Department of Justice o DOJ at ang Independent Commission for Infrastructure o ICI na ituloy ang mga kaso laban kay Co na hanggang ngayon ay hindi pa rin natatagpuan. Kinumpirma naman ni Ethics Committee Chair Jonathan Clemente Abalos na hindi na sila maaaring kumilos sa kaso, ngunit maaari pa rin magsampa ng civil o criminal case laban kay Co. Dagdag ni Dy, tatalakayin pa rin ng plenaryo ang pagbibitiw ng kongresista habang tututok ang Kamara sa pagpasa ng isang malinis na pambansang budget. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.